Yan!
Laban-laban.
Yan!
Dito, yung dalawa, taga dito, dito.
Ay! Laban daw!
Ang ganda! Ang ganda! Ang lakas ng palo eh! Alis kayo dyan!
Game.
Wrestling to eh.
Game Mark, game.
Wrestling Oh!
Game Mark, game.
Lagyan mo konti action.
Game, game. Sayo, sayo, sayo. Sayo.
Two, three.
Putang ina. Putang ina yan.
Asa pa raw, i-video natin.
Oh, game, dali.
Sikat yan sa Facebook. Oo. Hindi ka makulong tayo, hindi ako.
Ah, one.
Boom! Lupit.
Game, game, game na, ready na? Okay.
Game.
One, two. Sama, sama. Game, isa pa daw. Sama. Mas mataas dapat.
Muna. Game.
One.
Muna ah.
Two. Boom! Ito, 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 malapit to eh. Ang ina, nagbabagsakan.
One, two, three.
Uy, puta, lupit! <laughs> Flex ko dali.
Uy, ininda!
<laughs> May linta. Ay, baka matamaan ah.
Dave, tayo daw siya dito, Dave. Tatumbling ka?
Akit. Eh, malupit oh.
Hindi, aangat nga kita.
Tumbling ka?
Tayo kayo, tayo.
Wait lang, bibilang ako ha.
Ang galing talaga ni Bu- galing ni Budak oh.
One, two, three. Puta, di ka tumambling eh.
Baldog yung ulo.
Di ka man tumambling eh.
Galing ni Budak oh.
Hindi, kulang yung ano kasi kulang yung tao.
<laughs>
Dapat sunod-sunod, men. Ano, galing ka?
Hindi, hawakan lang ito.
Video mo, video mo, Ber.
Ang sarap manakit. Magaling si Budak.
Magaling to.
Ako po dyan!
One.
Tayo kayo dito, ang tagal yung
Dito kayo sa malalim, men, sa malalim. Tapilit, tapilit ano. <coughs> Lupit, lupit, lupit.
Yan. Dahan-dahan lang ha. Hawakan muna natin ito para balance.
Kapit na niyo muna.
Sige, akit ka.
Angat, akyat! Akyat!
Oh, oh, oh. Ala, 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 ala.
Akyat! Akyat!
Ayan, oh, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda.
Sayang.
Kaya.
Sayang.
Malikot si Budak.
Puta kasi, kumakain ng buhangin eh.
Yung mataba. Kalikot-likot naman ito. Kalikot yan. Lululodin kita.
Ay, wag.
Budak, walang iyak ha, kain kay buhang eh.
Yan.
Ay, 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 ay.
Ten, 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 ten.
Ay, ay.
Digmaan, oh. Andito na ang mga digmaan ng mga batang yagit.
Wow!
Panalo si Budak.
Talo!
Oh, ito ba? Ito ba? Okay, okay, okay. Yung mananalo, pwede na tuloy yan, ha?
Puri! Lagi na po!
Nasaktan yung bata.
Okay lang.
Tara.
Nawala na naman na isang ngipin, gagi.